Alright, what's up? What's up? Hi everyone. So, maulan na araw sa ating lahat ngayon. Pupunta ko ngayon ako sa airport. And susunduin natin si Madam. Galing siya ng Pinas. Uh, excited ako kung ano yung pasalubong niya ngayon sa akin. <laughs> Hindi, siyempre. Excited ako sa pagdating niya. Sampung araw din kami hindi nagkita, nagkasama ni Madam. Okay. Umulan, um, umulan lang ng konti, ano, nagganito na ako ng damit ako. Parang ang lamig, ano? Parang ang lamig-lamig na suot ko, ano? Parang ang lamig dito. Uh, umulan lang saglit, magkaganito na ako ng damit. Kasi ito lang ang time para isuot ko yung mga damit na ganito. <laughs> So, samantalahin natin. <laughs> Di ba? Umuulan. Saglit lang to, mga ilang minutes lang to. Tapos na. <laughs> Di ba? Kaya naka, nagdala din ako ng shades kasi mamaya maaraw na. Medyo mainit na nga, medyo pawis na nga yung kilikili ko eh. So anyway, makikita na ulit natin si Madam ngayon. Feeling ko palanding na yung ano, yung eroplano niya eh. Kasi bago mag two, bago mag two o'clock yung lapag niya. So feeling ko well, at nung palanding yun. Sabi naman niya kahit malate ako ng konti. Anong, kasi galing ako ng night duty. Yung tulog ako, ano lang, one hour lang, mga one hour lang gano'n siguro. Papunta ako niya sa bus station para magbabas ako papunta sa airport. Alright. So, dito na tayo ngayon sa airport. So, hintayin natin si Rizal makalabas. Yun, nasa immigration na daw siya. So, may titignan ako saglit dito sa baba. So, yun guys, nandito na daw siya. Tumawag. Saan kaya yun? About twenty daw siya. Ayun, nandito siya. Ayun. Ah, di ba? Ano yung dala mo na yun? Ano yung dala mo na yun? Aba. So, yun. After ten years.
<laughs> ten days.
ten years na ba yun? ten days.
Saan tayo kakain?
Oo ko. Hanggang tingnan ka ba? Tara. So yun, maghanap kami ng kakainan. Kain na kami. Gutom na gutom na ako.
<laughs> Na ako.
<laughs> Alright, bakote agad.
<laughs>
Alright guys, so yun. Nakauwi na kami. Dito na kami sa bahay ni Chobs. So, welcome back! Ayan. So yun. Uwi na kami agad ano. Kasi ten days kami hindi nakita. Alam niyo na. <laughs> Aray ko. So nagmamadali kaming umuwi. <laughs> So nandito na kami sa <laughs> bahay. Alright. This is it. <laughs> Aray ko. Alright guys, so yun, nandito kami ngayon sa kwarto. So magpapahinga na kami. At galing na sa biyahe si Rizel. So yun, so hi ka naman dyan sa camera. So alright, so yun guys, dahil ten days kami hindi nakita. So bahala na muna kayo dyan, babush!
Totohanin na natin.